Yun o, may bagong menu ng aking pinsan. Yan. Inayos niya yung tugi tapos nilagyan niya ng itlog, yung pula ng itlog. Dahan-dahan. Anim na pula ng itlog. At ginupit din naman sa gitna. Bakit dinahan-dahan pa? <laughs> Tapos hinalo din. Kakaiba ang luto ng aking pinsan na ito. Tugi na may itlog. At kanyang sinala pa. Bakit sinala niya pa? Wow, gumamit ng embudong pula. Aba, may barina pa. Mayroon pang ang mixer niya ay barina. Ano kayang negosyo nito si pinsan? Hinalo-halo pa. Siguro negosyo niya to. Yan, kumuha siya ng kuwan, lalagyan at binutas sa gitna. Tapos sinira din naman. Ano kayang nasa isip nitong si chef cook na ito? Yan, mayroon siyang hulmahan na star. Hinulma niya yung kuwan, tugi doon sa hulmahan na star. Napakalupit nito. Walang hiya, pinagsama-sama rin. Inilagay sa isang lalagyan. Nilagyan uli ng itlog. Dalawang itlog. Napakalupit nito. Aba, may diskarte sa pagkuha ng pula. Gumamit siya ng empty bottle. Tapos kinalog niya. Yan. Hinalo niya yung niluluto niyang itlog. <laughs> Aba, naglagay na naman ng panibagong kawali. Nilagyan ng mantika. Yun. Walang hiya, gamit na gamit yung kanyang kuwan, embudong pula. Hindi nga kakasya yan dyan. Hinalo niya. Tapos yung itlog na kanyang inilagay sa empty bottle, inilagay niya pa uli doon. At naglagay ng tugi. <laughs> Kakaiba ang diskarte ng chef cook na ito. Yan. Nilagay nila yung kuwan, yung scrambled egg. At ginamit na naman ng kanyang embudo na pula. Nilagyan ng mga seasoning. Ayun, mayroon na siyang pangnegosyo. May inihalo sa tugi at itlog na hindi ko alam kung anong inilagay ni Manong. Aba, ready niya ang kanyang kuwan, wrapper. Abay, mukhang masarap. Ano kaya yon? Hot chili sauce or wow, parang palaman sa tinapay. At lalagyan ng tugi na may itlog. Diba? Ay, mukhang masarap. Napakalupit mo, pinsan. Magkano kaya ang isa niya ko? Kalaki. Pagkasamang magbalot.
Ayun, mayroon na siyang negosyo, may nagbinta na, ang dami palang umorder. Ayos. Okay.